He was still chairman. Wala man na-violate eh.
Hindi nga.
May nag-intervene nga na event.
Ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na, kinonsulta ka ba? Yun ang gusto ko lang, ano. Hindi yung, hindi yung speaker. Mas gusto ko kung ikaw ang kinonsulta.
No.
Nakuha mo.
No, no, no.
Hindi kasi ako yung,
No. Ang contempt stands. Hindi naman nalilift eh.
kasama yung contempt.
May nag-intervene lang na
Hindi, hindi na yung contempt ang pinag-usapan. Yung pag yung custody dito kasi. Kasi gusto natin dito siya. Ngayon, hinirap siya. Pumayag naman tayo.
yeah.
Pero ang, ang kanyang kondisyon na binigay, isoli nyo immediately after the hearing.
That was before the inter- intervening event. Wala pa yung request noon eh.
Hindi, September eight yung ano eh. Yung September eight ang sulat.
Hindi, sinulat.
Kahit na September eight yung para
Kaya nga, pero yung condition mo, September eight.
September nine na yung babalik dito.
Kaya nga,
Pagbalik, sunod September nine din yun.
sabi niyo, ibalik niyo dito in the Senate, hindi sa P N P.
Oo nga, pero pabalik dito, may request nga ng speaker.
Tama.
May nag-intervene.
Pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano nun, bro. Kinonsulta, kinonsulta ba, chairman ng Blue Ribbon? Yun lang naman eh.
Hindi, kinukonsulta ba sa'yo?
O, hindi nga. Ang kinonsulta kasi yung speaker eh. Dapat, dapat hindi.
Hindi, hindi, walang kinukonsulta ako. Ako, ako, walang kinukonsulta.
Hindi, nag-request nga si speaker. Di ba sabi mo kanina?
Nag-request si speaker.
Kaya nga.
O, di ako nagdesisyon.
Kaya nga, hindi mo, dapat naman lang sana may konsulta.
Konsulta yung sinasabi mo, sino konsulta ko?
Chairman ng Blue Ribbon sana.
Hindi kailangan nga eh.
Yan ang sinasabi ko.
I have the power in the rules eh.
Yeah.
Oh.
Naintindihan ko yun. Pero yung consultation is important because yung Senate custody nandito.
Cost, legal custody pa rin eh.
At yun ang condition na binigay ninyo.
Legal custody pa rin.
But that was the condition that you gave. Senate.
No, ang condition,
Kaya ito sa sulat nyo eh.
Kaya nga, pero nung ibinabalik nga,
may intervening event.
Legal, legal and physical.
eh, walang mangyayari sa caucus, hindi pipilit ang pilit. Ano ba gusto mo? Ibalik dito.
Yun naman ang tama
Balik natin.
Oo nga, mag-motion.
eh, di ba? Sabi ko, hindi na kailangan ng motion dahil sa sulat mo, ibabalik natin immediately.
Hindi, hindi. Hindi pwede yun.
Immediately.
Hindi pwede na didesisyonan mo lang, babalik dito, pinahiya ko yung House of Representatives. Hindi pwede yun. Paano pag tayo may kailangan nila? O gusto mo, ganun ang gagawin natin.
Ewan ko kung paano tayo mangangailangan sa kanila. As far as we are concerned, kung ano yung...
Hindi, si ano, si J P Mendoza, kukunin natin eh. Hira, si J P Mendoza, nasa custody, hiramin natin eh.
Oh, pero hindi natin siguro kukunin ang custody sa kanila din.
Kailangan natin dito eh.
Hindi na, hindi natin kukunin dito.
Hindi nga, hindi naman nila kinukuha custody.
Ibabalik.
Hindi nila kinukuha custody.
Kaya merienda muna tayo. Merienda muna tayo. Si Jinggoy, magulo ka talaga eh.